Mia, Mia, let's go.
Yeah. Si Mami. Tatawid! Elric off-road!
Dahan-dahan, ha? Brake, ha, brake. Brake, brake, ha? Tan, tan, tikot, sundan mo siya, sundan. Tan, tikot. Sundan mo siya, sundan. Sundan, tan. Sundan mo siya. Go, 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 mo, tan, tikot mo.
Hindi, hindi na ako nag-pedal. Grabe.
Tan, bato, bato, mataas, tan. Tan. Tan, liko, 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 liko na.
Grabe.
Bitaw mo, bitaw mo. Mali na tayo.
Pero tatawid eh. Oh, ba't di tayo maandar? Di naman naka-neutral.
Mas hindi ka nagagas pala.
Ilan pare?
Oh, Mia, Mia.
Dito oh. Nakikita ko lang ito movie. TV. Basta wag lang sa tubig. Ayun yung bahay. Dad. Hindi nakikita.
<laughs>
Okay ka lang, Elric. Baka natatrauma ka.
I think diretso na tayo dun ah.
Huwag mo nagasan, huwag mo baka ako sa camera.
Kaya mo yan, ma!
Liko, liko, liko! Liko tayo, liko dito, liko!
Dito, dito! Liko mo, ma! Kaya mo yan!
Liko!
Go!
Liko!
Liko, liko!
<laughs>
Gas lang!
Lalim ng tubig oh, hanggang hita oh.
Yun yun. Go! Kaya ko ba yan? I mean, dito kaya ko, pero pag... Gas mo lang! Anong gulong ba yung gumagalaw yung likod? Lapit mo sa amin! Sige! Sige! Sige pa! Hendrik! You okay? Yes! Ayun na! God!
Ano masabi mo?
Very good, pero mahirap. Sa tubig. Okay na?
Oh!
Oh!
Oh! Ayan si Mami oh.
Hey! Let's go!
Oh, nakasurvive si Mami.
Yes, let's go!
Oh.
Hawak ha!
Sige.
Aalisin ko na kayo sa tubig. Wala, namatay.
Ay, namatay kuya.
Kuya!
Namatay. <laughs>
Namatay!
Sa'yo, namatay din? <laughs>
Naano tayo sa tubig? Ano yun? Ah, picture. Yeah!
Yeah!
Ayun, no? Sa puwet.
Sige.
Muna kami! Doon, doon!
Ah, sige.
Kuya, pa-picture!